Okay, sige guys. Maghalo tayo ng tocino. Ito naman ay apat na kilo, ha. Apat lang to. Kahap, nung nakaraan yung hinalo natin ay pangwalo. O sige, dito sa mga, mga saktuhan lang sa bahay nyo. Sige, apat muna para sa isang asukal. O, nilalagay ko ay brown. Ha? Hindi man to brown, parang wash lang dito to. Hmm. Ganito kulay ha. Hindi ako gumagamit ng sobrang white. Ito lang siya. Kita nyo kung anong kulay niyan? Light brown. O. Sige, dali. Lagay, lagay mo muna. Sige. Tapos hahatiin ko lang paglagay nito ha. Galuloba to. Galuloba to. O, ayan ang sukat ng Sprite ha. Sana? one point five. Sige. Teka, ayusin ko muna. Wala akong, hindi na ako magma-mic pala. Kasi low bat. So, charge ko muna. Malapit naman ako sa mic kaya yun. Kaya nga akong kulay. Chang! Okay, kalati muna sabay natin para hindi ma, ma, minsan mahirap haluin pag hindi siya magdulas-dulas konti. O, sige, mamaya na natin to ilagay. Ganyan lang. Sige, halo na uh, T J M. Eh, mekos-mekos na yan. Ah. Sandali lang. Sabay ko na yung kulay, guys, para ano. O, ito yung orange. Ito yan, oh. Yan, orange siya. Ganito yan. So, ito muna. Sabay ko na yung kulay para hindi siya magbuo-buo. O, syempre, mas maraming orange kaysa sa pula. Ganyan lang ang pula, konti lang. O, Pogi, sagutin mo muna yung ano. Lalamove. Bahala ka na, Englishin mo para magtagal kayo. <laughs> Sige. Bira, mekos, mekos. Okay. Ang katandim ko ulit ay ang aking pamangkin, ha? Si J M. Oh. Ayan na, ayan na. Kanino? Erica, ito. Okay na, boss. Thank you. Dublihin mo nga, Daddy Pong. Ay, nagkatas na yan. Sige. Oh, ano yun? Naliligo na. Ano lang? Ano lang? Ano? Sige, kaya mo yan. <laughs> Mekos-mekos nyo lang yan hanggang sa matunaw ang kanyang asukal. Asukal.
O, lagay ko na to guys. Dalawang magic sarap lang na maliit yan. Tandaan nyo ha, hindi ako marunong magsulat dyan. Pero pag sinipag ako, papasulat natin kay J M. Dalawa lang tong maliit, magic sarap. O, bechin, maliit lang. Ito yung pang limang kilo sukat. Sige. Konti. Siyete yata ito, ano pong? Siyete. Yung ganito. Huwag nyo ilalagay lahat, ha? <laughs> Huwag mong ano yung si Cholo. Masama talaga yan tumingin. <laughs> Nailagay na natin magic sarap. O, kuhanin nyo yan guys ha. Kasi para sa mga gusto lang gayahin yung tocino ni Tinderela, pwede nyo pagkakitaan yan. Buong pamilya nyo makikinabang yan. Pag marunong kayo niyan. Yan. Sige, halo lang. Halo, pag ganon. Chak, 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 ganon. Chak, chak. Huwag mong binabaliktad yung kamay mo. Ganon lang. Yan. Ano yon? Ay, Boss Martin. Oh, lala mo, Boss Martin, Pogi. Tama? Edgar Martin yan. Tanungin mo muna. Oh, ito yung pink. Ito yung prix. Asin din to. Ah, hindi ako naglalagay ng salitre. Ito asin din to. Nabibili to sa Divisoria. Kilo-kilo ang bili nito sa Divisoria. Dito kasi sa amin may nabibili nito sa grocery. Prix ang tawag nito sa amin. Ayan o. Curing salt. Curing salt. Ayan. Sige, lagay mo na. Asin yun na, asin. Pero magdadagdag pa rin tayo ng asin. Dahil, oh, kailangan may asin din yan. Balabalansi lang ang gagawin natin, guys. Balabalansi. Ang timbang ng prix ay forty. forty grams.
Ayun, sino nagplano naman saan?
Gagawin natin ang asin ay isandaan. Isang guhit yan, isandaan. Kaya ang pangkaragdagan ay asin. Mamaya na ito ilagay panghuli. Lagyan na natin ng Sprite. Lahatin na natin. Isang Sprite lang sa apat na kilo ha. Ang nilalagay ko. Yung iba, iba-iba ang timpla ng kanilang tosino. Pero yung sa akin, doon. Yung akin, ano daw? Ano daw? Ano daw?
Ano yon? Ah, ka- kami daw magbabayad? Ah, sige, walang problema. Sandali ha. Kalma. Kalma. Oh, kalma. Dali lang. Sige, haluin mo lang ng haluin yan hanggang sa lumapot yan. Ay, naku, lobat pa. Magkano ang S F niyan, ya? Ha? one sixty-eight. Sige, papaano ko na lang. one sixteen? Oh. Ito na, one twenty. Sige, sabihin ko kay Boss Martin sa akin na lang mag-Gcash. Okay na? Boss Martin, nasa live ka? Boss, ako na nagbayad kay Rider. Pang-Gcash na lang sa akin. one twenty po. Opo. Kasi na naibook namin na pa, sa, ako yata magbabayad ng S F. Sige. Inabunuhan ko na, boss. Thank you. Sige, mekos, mekos, bebe. Mekos, mekos. Mekos, mekos lang. Sige, mekos, mekos lang hanggang sa kumapit ang kanyang sauce. Guys, wala akong perang may tutulong sa inyo. Ganito lang. Ah, pero malaking bagay ito sa inyo. Wala akong pera na ipamimigay. Hindi tulad ng mga vlogger dyan, mga big vlogger na pera ang pinantutulong sa inyo. Ako wala akong pera. Wala pa akong pera. Barya-barya lang tayo muna ngayon. Malay mo, maawa si Meta. <laughs> Oh, pero pag natutunan nyo ito, lalo na dyan sa mga nagtitinda ng baboy, less ang lugi ninyo pag marunong kayo gumawa ng ganito. I-save nyo na yan, gayahin nyo na yan. Kung may mga tanong kayo, i-comment nyo dyan. Ah, manipis lang ang slice ng baboy ha. Kailangan may taba sa tosino. Tandaan lagi, may taba ang tosino nyo dapat. Yun ang masarap. Meron din bumibili ng ano, malaman. Pero sa akin, sanay sila sa may taba. O, meron din bumibili sa akin, puro laman din ang gusto. Pero yung iba, mas marami ang gusto may taba. O, huwag kayong kukuha ng baboy na mahirap islicein sa mga mag-uumpisa pa lang. O, kailangan, ako nga pagka halimbawa bagong katay yung baboy ko, tapos wala akong tosino, kailangan magtosino. Ginagawa ko, nilalagay ko sa yelo para lumamig. Para pag in-slice siya, madulas na siya. Hindi mahirap islicein. Kasi pagka bagong katay yan, pag madikit ang laman, hindi yan lalapot. Mekos, mekos pa. Mekos, mekos pa.
O, apat na kilo lang to. Inuulit ko, apat na kilo ang baboy natin. Mapakasim kayo or mapapigi, basta huwag na masyadong mataba pag kasim ha. Ang kasim kasi ay durog yan. Iba-iba ang ano yan, ang hibla ng kasim. Kaya pag in-slice mo siya, hindi siya buo-buo. Pero na lang kung magaling ka mag-slice, makukuha mo yung, yung hibla ng kasim, kung paano siya i-slicein. Pero sa mga hindi marunong, sige lang. Sige, sige. Halo pa, halo pa. O, sige, lagay ko na yung asin ha. O, asin. Sisipsipin niya na yung sauce niyan. Asin. Medyo lalapot na siya. Hanggang sa matunaw lang yung asin. Huwag kayong magmadali. Sabay-sabay nyo. Kasi pwedeng sumablay pag sabay-sabay. Lalo kung ang baboy ay iba ang texture. Makinig, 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 ha? Panoorin nyo ng buo para hindi kayo kaagad na... Yung iba hindi pa na pinapanood ng buo, nagko-comment na. May tanong na. Oh. Sige. Mekos, mekos. Ganunin mo, G M. Sige, yan. Ganun lang, isang kamay lang, ganun. Pap, yan. Yung kamay mo, huwag mong alisin dahil tumutulo yan. Bigay mong ganun. Yan. Pagka, yan. Hawakan mo yung planggana. Okay na. Huwag mo na hawak. <laughs> Basang-basa, B. Okay. Halo pa more. O, ito ha, carbonato yan ha. Dalawang kutsara lang to. Ang sukat ng isang balot. Ang carbonato, guys. Kasi yan, carbonato, yung iba hindi pala alam ang carbonato. Baking soda din to. No? Baking soda, sa ibang salita. Pero mas may nabibili talaga na carbonato ang tawag. Ilagay ko na ha, isa. Huwag niyong dadamihan to ha, kasi napapaklayan pag marami kayong nilagay. Pogi, magbenta muna kayo. Ila dalawang kutsara lang yan, ang sukat nun. O, medyo bubula siya ng konti ha, pag nilagyan nyo ng karbonato. So, kailangan haluin nyo pa rin ng haluin para mawala yung bula.
Iwan mo lang dyan.
Pagbilan mo, ayan, tosino ko. O, di mo, nakailang halo na kami.
Iwan mo na yan, ako nang bahala dyan.
Kanina, di ba kahapon nagtosino kami, sampo. Ngayon kanina, patusino na naman ako. Ayan, wala na, yun na lang natira. Kaya nagtusino na naman kami. Sige. Maghintay-hintay lang kayo sa langgonisa. Gagawan ko kayo ng video. I-share nyo lang yan. Yung video natin. At saka mag-comment lang kayo. I-save nyo na yan, mga single mom. Pwede nyo pagkakitaan yan. Pwede kayong mabuhay dyan. Sa umpisa pa lang, ganyan talaga.
Kung wala naman laman ng freezer nyo, lagyan nyo ng tocino yan. Magpaskil kayo dyan sa bahay nyo. Tocino, homemade. Buy from Tenderella. Timpla, gandun. Mm. Apat. one twenty-five. O, three thirty ang, ang timbang ng ano ko, ah, ang kilo pala, ah, ng tocino ko. Okay na? Malapit na. Ayan na, lapot na siya. Hintayin lang natin na mekos-mekos pa ng gusto. Teka lang, one twenty-five. Uy, daddy pa, wala ng baryo. Papalit na. Malapot na siya. Lapit pa ha. Para lang sa inyong ano, mga request dyan. Sige. Medyo matapang lang ang ating ano, camera, pero sakto lang ang kulay niyan. Pag nayiluhan niya lalo, magano yan. Pupusyaw din. Kaya kita nyo na, sip-sip na, nasip-sip na yung sabaw, di ba? Sige. Ano lang, pampalaki din ng muscle yan. J M. Yan ako nakabili ng garden. <laughs> Ang sino ko? <laughs> Joke lang. Ah, ganun talaga, pag tanghali na, walay people eh. Oh, walang gloves sa ulitin, bawal sa maselan. Bawal sa maselan. Kita nyo paghalo namin, yak, walang gloves. Oh. Huwag na kayong bumili dito ha. Mga masiselan, panglibil lang namin to. Mga hindi naman mahirap, hindi naman mayaman, kalibil lang, one twenty-five. Ganon. Okay na, okay na yan. Tapos na ang laban. Oh, iganon mo, tignan mo kung may sauce pa silang nakikita. Dito, dito. Oh, wala. Oh, ganyan yan. Oh, ganyan lang. Pangit din ang tuyong-tuyo, guys, ha. Ganunin mo yung gilid ng planggana. Yan. Yan. Pagtapos, gaganunin mo yung gilid. Okay na? Okay na sa inyo? Nakuha ng lahat. Taas ang kilikili. <laughs> Okay. Hanggang dyan muna tayo. Susubukan kong ilagay sa dulo yung listahan, ha, ng ingredients. Bye!